Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa, kami po ay lumalapit sa inyo na may pusong puno ng dalamhati, ngunit may pananampalataya at pag-asa sa inyong walang hanggang awa. Pinagdarasal po namin ang aming kapatid na miyembro ng aming damayan, na tinawag ninyo pauwi sa inyong piling. Ipagkaloob ninyo sa kanya ang kapayapaang walang hanggan. Linisin po ninyo siya sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala at tanggapin sa kaluwalhatian ng inyong kaharian. Bigyan din po ninyo ng lakas, ginhawa at pag-asa ang kanyang naiwang pamilya. Gabayan at pagpalain ninyo ang mga naiwan upang patuloy silang mabuhay na may pananampalataya. Naway madama nila ang pag-ibig ng aming samahan at ng buong komunidad. Maraming salamat po sa buhay na kanyang ibinahagi, sa kabutihang kanyang naiambag at sa alaala ng kanyang pagkatao. Pangalan.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan.
Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako? Magmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano man di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano man ang iyong inutang, ay siya rin kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang. Kaya
pilitin mong
ika'y magbago
habang may panahon
ika'y matuto.
Pagmamahal sa kapwa
isa puso mo.
Mula nang isilang at nagkamalay, ikaw aking itay sa aking gabay, sa landas ng buhay, sa aking pagtulog. Nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, itay ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok, bubugawin, masuyo mong hahaplusin. Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang itay, pag pumanaw, upang makita mo, upang makita mo'y muli kang isilang. Dakila ka, itay ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan, Kung wala ka, o aking inay, sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, itay.
Ako naman tibaga siya nasa uli. Isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Nakikiramay po ang Kapatirang Bayan sa pangunguna po ng aming Pangulo, Attorney Virgilio Gagarin Fabros. Sa aming pong pangalawang Pangulo, si Chris Marzan, sa lahat po ng mga BOT na nagtaguyod sa paniningil o kaya sa mga abuloy ay sila'y gumagampan. Sa aming mga kasamang mga kolektor ngayon, si Ate Liway na si Anghos at si Ate Teresita Lecuan, si Pebaldo, si bagamat ala po yung sekretary namin, si Lara Fabros, at yung tresurera namin, nandiyan po si Edna De Los Santos, at yung pong laging sumusubaybay at nagbo-broadcast yung aming anchorman sa radyo, si Kuya Diego Poklong. At ang masasabi ko lamang po, ang Kapatirang Bayan ay dapat po nating tangkilikin sapagkat ang kapatiran po ay may malaking bagay din po ang naitutulong, bagamat kami po ay nag-uumpisa pa lang ay siguro marahil malaking bagay din po ang maibibigay po ng samahan ng kapatiran ng bayan. Muli po sa inyo, magandang gabi, maraming maraming salamat po.
Ay, magandang gabi po, ate. Kayo po ang tatanggap sa damayan.
Eh, attorney, baka may mensahe.
Ito po yung aming
Nanay.
hinandog sa inyo sa Kapatirang Bayan ng Guimba. Tanggapin niyo po ang aming abuloy po sa mga kwan po ng mga tao na meron po kaming 267 lang po na miyembro.
Ang nagbigay po sa mga barabarangay, si Vice Cris Marzan po nagbigay po ng 100. Ang Tampac 1 po may 25 po na tao, 500 po. Ang Barangay Faigal ay 23 na tao, 460. Ang Barangay Manacsac po, 17, meron pong 340. Ang Pasong Inchik po, ang pinakamaliit muna, 160 po, 8 tao lang po. Ang Naglabrahan, 63, 1 to 60 po ang binigay. Ang Catimon po, 40 na tao, 800. Ang Guiset po, 28 katao, kaya po may halagang 560. Ang Cawayan Bugtong po ay 63 na tao po, 1 to 60. At San Rafael po ay 3 miyembro lamang po, kaya po meron pong 60 na ibinigay. Ang kabuuan po lahat nun ay 5,400 at 5,400 ay 500. 6 ay 5,500. Bagamat po nagbigay po si Pangulo po ng 1,000, kaya ang kabuuan po lahat ay 6,500 po ang iabot po namin sa inyo po. Ang kapatiran po ng bayan ng Guimba po. Tanggapin po ninyo itong aming nai-kolektang damayan. Maraming salamat po.
Okay po, sa ngalan po ng kapatiran ng bayan ng Guimba, bilang tumatayong Pangulo, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa handog tulong ng kapatiran sa aming panganay na si Kuya Reme Reynaldo na kinuha na po ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa kaibuturan po ng aking puso sa pangalan po ng Pamilya Fabros. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, Kuya Diego. Hindi ko na po isa-isahin. Sana ay lumakas pa, tumatag pa ang kapatiran ng bayan ng Guimba upang nang sa ganon ay sa ating munting kakayanan ay patuloy tayong makapagbigay ng tulong sa mga kapatid nating namatayan na sumasapi sa kapatiran ng bayan ng Guimba. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.
Maraming salamat din.
Salamat po.
Maraming salamat din po. Condolence po.
Sige.
Attorney. Condolence.